Yan po ang nabili ko. Karlang, batong, sayuti nga pala to, sayuti, kalbasa, talong, munggo, tuyo, limonsito, Knorr cubes, and paa ng manok. Itong sili na to, kinuha ko dun sa gitna ng daan. Eh, libre na ako sa sili. So ngayon, ang lulutuin ko ito. Ito ang hapunan namin. Ito, bukas na itong mga gulay. Ayan, magluluto ako. Thank you. Yan. Budget talaga ko sa ano namin, yung sa 200, binudget ko talaga. Paano to? Ito, hanggang bukas tong ulam namin. Kung hindi to mauubos, kung hindi to maubos ngayong gabi, talagang hindi to maubos. Bukas, may pang ano pa bukas, pang hapon, pang breakfast. Ito, panghapon na to pang tanghalian na to sa bukas. Ang gulay. At saka yung munggo sa sunod na araw. Yan. Yan ang 200 na nabili ko.